Yun mga kamatik, magandang magandang araw. Gumawa uli ako ng dibuntot na malalaki. At marami pa rin bumibili mga kamatik, kinakapos pa rin tayo. Pero sa ngayon dadamihan ko na. Ayan mga kamatik, marami na to. twenty piraso. Ayan. Tapos yung maliliit mga kamatik, ayan. twenty piraso din mga kamatik. Kasi lagi naubusan. Karamihan sa akin natitira mga kamatik yung mga tela. Konti na lang yung fighter sa dibaso. Pero gagawa pa rin tayo mga kamatik. Yung Batman, mga kamatik, di pa natatapos. Papakita ko na lang sa inyo pagka natapos na yung Batman. Sa ngayon, gumagawa pa rin. Ah, kanina pa ako ng sa forty piraso mga kamatik na alas dos ko pa sinimulan, ngayon lang natapos. Alas siyete na, kaya medyo magkikita man tayong tali. Ganito lang mga kamatik ang negosyo, pagka sa saranggola, tiyagaan lang. Kung hindi ka matyaga, hindi mo matatapos itong mga negosyong pansaranggola mga kamatik. Sa tiyagaan lang, balang araw, aangat ka rin. Sa panahon ngayon mga kamatik, bawal ang tamad. Kailangan ngayon, kilos-kilos dahil sa tumataas ang bilihin, diskarte lang sa buhay ang kailangan mga kamatik. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko ngayon. Ayun mga kamatik, yung mga gawa ko ngayon, forty. Hanggang dito lang muna mga kamatik. Gagawa pa ako at mag-iikid pa ako ng tali. Salamat!